Kung may tanong ko lang, kasi di ba para kanina nabanggit mo na yung religion or yung belief mo kay God, hindi lang siya basta belief, relationship siya kay God.
Well,
So parang kung relationship siya, it's more of a personal relationship. So parang kunyari tayo, may pagkakakilala ako sa friendship natin na may perception ako kung sino ka sa akin. And maaring yung ibang tao na kilala ka, hindi ganun yung perception. So parang yung in relation dun sa sinasabi mo na yung sa community. Kasi ako medyo dun sa opposing side naman ako kasi parang sa akin, pwede rin magkamali yung buong community.
Ay, oo, totoo naman yun.
Oo.
Hindi naman monolithic yung isang community. I think yun yung nahihirapan.
Oo.
And yun nga, yung definition ko of a personal relationship, nagsistem yun sa mismong belief system ko, which is Catholicism, na parang at the end of the day, para sa basic level ng isang Catholic ay relationship yung religion eh.
Mm. Gets, oo.
Relationship yung kay God eh.
Mm.
Pero that relationship nga is defined based by also by the community. In the same way na, for example, may girlfriend ka or may boyfriend ka, 'di ba? Yung pagkakakilala mo sila na personal relationship yun, yun yung talagang chine-cherish mo.
Mm.
Pero at the same time, for example, may narinig kang storya na, for example, yung jowa mo pala na gagamble ng sobra-sobra, parang hindi mo yun kilala sa parte niya, pero may barkada siya na pwede mong tanungan, 'di ba? Yun yung community niya na parang ganito ba talaga siya?
Mm. Mm. And siya rin yun, technically.
Oh, o siya na rin yun.
Oo.
Tapos parang sabihin niyo, ay oo o hindi.
Mm.
Parang 'di ba, nakakatulong sila sa iyo na magbigay ng isang mas realistic na idea kung sino yung taong yun.
Mm.
Kasi kahit may relationship ka dun sa taong yun, sa jowa mo, minsan natatrap tayo sa imahen lang natin ng taong yun eh. Hindi talaga sila.
Mm.
At minsan, may mga bagay na ginagawa sila na nagbabasag ng perception natin kung sino pala sila. Na parang pwede pala nila akong mahalin ng ganun o pwede nila akong saktan ng ganun.
Mm. Mm.
At yun yung mga times na talaga nagcha-challenge yung bond at relationship na yun. At same yung nagtra-translate ko kay God na parang hindi, parang sa experience mo pwedeng sobrang bait palagi ni God sa'yo, nabibigay niya lahat sa'yo palagi yung na pangangailangan mo. Pero sa community mo, may nakikita ka mga taong na hindi nakakakuha ng mga blessings. Paano sila? Pero hindi, pero kilala rin nila dapat rin si God.
Yun nga yung ano eh.
Kaya parang yung constant dialogue nung tatlong yun ay important eh.
Mm.
Kaya parang continually developing relationship siya.
Mm.
In the same way na kahit anong pagkakaibigan natin o pagmamahal natin sa ibang jowa, hindi lang siya one static thing eh. Nag-e-evolve siya over years, over time.
Pero isa rin yan sa hanggang ngayon kasi kahit sabi ko nga may relationship na ako kay God ulit eh.
Mm.
Pero yun nga kasi parang ikaw Sandman fan ka rin, di ba?
Mm.
Di ba parang dun, kunyari si Sandman, lahat ng creation niya is part niya, di ba?
Naalala mo yung parang essence ng power niya?
May pagka, may pagka.
Naalala mo yung part yung sa dragon, yung di ba parang kailangan niya nang ma-regain yung power niya, tapos parang, ano pangalan yung dragon ba yun? Yung parang malaking monster ba na sa season 1?
Dragon. Ah, sa season 1.
Ay, hindi sa libro ah, kasi hindi ako. <laughs>
Oo, hindi. Sa hindi dragon yung
Ano ba yun? Basta unicorn.
may depende sa anong pieces nung power niya kailangan kunin eh.
Ay.
So may kinuha siya from hell.
Oo.
Tapos ano yung kinukuha niya?
Hindi, yung ano, yung kasama, hindi, yung ano ni ano, yung kasama ni Cain and Abel.
Ng helmet niya ba? Yung ruby?
Parang monster na dragon ata. Hindi ko alam kung dragon ba yun. Parang cute na dragon eh, ganun.
Hmm. Ay, hindi. Wala silang kinuha. Ay, may kinuha lang siya power doon kasi may contract siyang part doon. Pero hindi talaga yun yung unang laban niya talaga eh.
Ay, hindi laban eh. Parang more on, parang kailangan niya ulit lumakas yung power niya since,
Ah, yes. Yung contract nila ni Cain and Abel.
hindi, parang tapos yung meron siyang ginawang medyo malaking dragon dati na parang kailangan niya ulit i-absorb yung essence nun para lumakas ulit yung power niya.
Ah, oo. Oo.
So parang ako, yung medyo belief ko kay God, ganun din, na parang since tayo, creation tayo ni God, and lahat ng power niya is manggagaling sa kanya.
Mm.
Technically, essence ako ni God. So part ako ni God.
Hmm.
Parang I'm one with God. Parang gano'n.
Mm.
Parang ako rin si God.
Mm. Mm.
So parang gano'n yung parang pinaka-view ko ng relationship ko sa kanya na isa kami.
Mm. Mm.
So parang yung power ni God is power ko rin.
Mm.
And yung weakness ni God, technically weakness niya rin. Ay, weakness ko is weakness niya rin. Pero ito lang din nga na parang ito pa rin yung lagi nagbibigay sa akin ng doubt.
Hmm.
Na kasi kaya ako na-validate o parang kaya ako na-assure, ay, kaya ako man na-conclude ba? Hindi nga conclude eh. Kaya ako nararamdaman si God na minsan na-validate yung sinasabi kong relationship.
Hmm.
Kasi nga, minsan nararamdaman ko inaalagaan ako.
Hmm.
Na tuwing kailangan kong merong mga mangyayaring akala ko wala na. Biglang may parang magical na mangyayari na, ay, may sagot, ang galing.
Hmm.
Yun yung ano sa akin, na para ako nililigtas lagi. Parang lagi may nag-aalaga.
Mm.
Parang ngayon, parang ako may guardian angel na gano'n.
Mm. Mm, mm.
Pero lagi ako bumabalik sa isip ko, puta, paano yung mga bata sa Africa? Parang lagi kong babalik. Ba't ako inalagaan? Eh, kung titignan ko yung sa akin,
Mm.
yung ano eh, I mean, medyo mas kailangan ng mga ano. So parang iniisip ko, or meron ba silang personal experience na sila rin niligtas?
Hmm.
So, pero parang paano yung mga namatay lang dyan na naglalakad sa ano, parang doon ako laging ganyan yung constant tanong ko na hindi pa rin nagkakasagot.
Hmm. Mm. Eh, and yun naman, eh, mahirap rin yun kasi in many respects. Kasi yun nga, if lahat tayo may essence ni God in some sort of way. And naniniwala naman tayo, and naniniwala naman at least yung belief system ko sa pagkatoliko na, oo nga, at least sa Jesuits yung motto nila, finding God in all things. So, lahat ng bagay, may nandun si God in some way or some form. Kahit sa kahirapan at kabalustagan ng mundo, nandun pa rin yung Diyos at sa ano, ganun bagay. At Pero yung nako-qualify nga siya, at least sa paniniwala namin sa Bible na yun nga, yung even though may essence tayo ni God, hindi tayong perfectong essence niya. Kaya parang sinasabi niya, parang we were created in God's image and likeness. Hindi yung kabubuan niya, pero parang pagkakatulad lang niya. Parang hindi siya buong buo. Kaya parang hindi tayo hinog na hinog na talagang Diyos. Kung hindi, kung lahat tayo Diyos, parang di dapat wala ng problema eh. Pero gawa lang tayo sa image and likeness niya. Kasi ganun lang tayo, yung karanasan natin bilang tao na bilang limitadong bagay. Pero yun nga, parang kaya parang yung essence na yun ay hindi perfect in all of us. Pero yung second na yun, yung sinasabi mo sa Africa nga, yung parang ba't hindi sila inaalagaan, yun yung talagang isang malaking misteryo at feel ko hindi rin masasagot talaga yun eh. Kasi parang yun nga yung binalikan natin, diniscuss rin natin to sa una natin podcast, yung problem of evil, 'di ba?
The problem of evil, oo.
Na parang at the end of the day, hindi mo malologically maintindihan kung nandyan ba siya talaga o ay kung kinakalimutan niya talaga yung bagay na yun o hindi.
Oo.
Kasi parang yun nga, yung mystery nun is something incomprehensible eh. At feel ko.
Oo, kasi kunyari sa akin, may experience ko na para ako niligtas nga. Kasi para talaga sobrang validating na, hindi, imposibleng random lang eh. Parang napaka-imposibleng random kasi nung panahon na kailangan ako. Kaya yung panahon na, na talagang bad na bad ako, biglang mangyari. Yung parang, pwede rin namang ano ko lang, parang delusions mo lang na nilagyan mo lang ng meaning kahit wala naman talaga.
Oo.
Pero yun nga naisip ko, kung bakit sa akin nangyari, yung ba't sa kanila hindi mangyari, parang ganun. So pag bila ka mapapaisip, ano favorite ako ni God?
Kaya I guess,
Kung favorite naman ako ni God, di ang pangit naman nun kasi may favoritism siya, di ba?
Oo. Kaya nga yun yung, ano eh, yun yung, I guess yun yung challenge, at least sa pagiging Katoliko. Imbes na tanungin na bilang sagot at tanong, but parang tanong kasi, parang yung kung magtatanong, sila yung sentro ng power eh. Sila yung may control sa usapan, di ba? Pag may question ka, ikaw yung nagdi-dictate ng parameters nga.
Sa'yo yung burden of proof.
Oo. Nasa iyo yung burden of, ay, nasa tao, ibang tao yung burden of proof.
Yeah, hindi, oh,
Ikaw yung nagdi-dictate kung hanggang sa ano, kailan sila sasagot o masasatisfy nila yung sagot sa tanong. Pero yun yung at least tinuro sa amin sa Problem of God and Existentialist Literature, yung isa naming class, ay parang yun nga eh, kesa isipin mo yung relationship mo with God bilang sagot at tanong. So tatanong ka, tas may sasagot ka, bakit nangyayari tong bagay na to? Ba't nangyayari tong bagay na, ano ito? Na kahirapan at kasamaan sa mundo? Parang kailangan i-prove ni God bakit siya, ba't may ganung bagay sa mundo? Minsan yung challenge siya sa pagiging Katoliko ay hindi siya sagot at tanong eh, pero response at ano, tugon. Parang may bagay nga to nangyayari. So parang may kasamaan nga nangyayari sa mundo. Pero yung challenge sa'yo ay may gagawin ka ba dito? Parang may gagawin ka ba sa mundo para makatulong? Kesa tanungin mo bakit nangyayari. Kasi minsan may mga bagay, at least sa paniniwala ko na beyond Catholicism na beyond reason eh.
Yun nga.
Kasi yung reason ay human invention pa rin at the end of the day. For me, parang maiintindihan ba ng taong lahat ng bagay?
Wala nga, oo.
Sa paniniwala ko, hindi. Parang, kaya, oh.
Uy, sa intro na itong ano, sinabi ko eh.
Ay, ako parang, I mean, sorry sa mga ma-offend, pero hindi ako naniniwala sa everything happens for a reason. Kasi para for me to say that, ang yabang mo naman. Ang yabang mo naman pwedeng sabihin na kayang intindihin ng lahat ng tao o intindihin ng tao or yung reason yung mga bagay nangyayari. Minsan, may shit lang nangyayari sa mundo na nangyayari.
Nangyari lang talaga.
It's what it is.
Ako, parang
<laughs> Kaya gusto ko actually yung term na yun, yung kahit more modern siya na parang it is what it is eh. Pero at the end of the day, despite na hindi mo naiintindihan kung bakit nangyayari tong bagay na to, may gagawin ka ba? Parang kagaya ng kapag, oo, kasi parang at the end of the day, oo, pag sa student, bumagsak ka, o for example, for someone na mas personal nangyari, nag-separate yung magulang nila o namatay yung isa nilang parent, oo, pwede nilang iyakan kung bakit nangyari to.
action pa rin.
Pero yung pinakamahalaga pa rin yung tanong ay, anong gagawin mo pagkatapos nito? Oo, nag-fail ka sa exam na to sa college entrance test. Oo, namatay yung magulang mo. Oo, nakipag-break yung jowa mo sa'yo. Kahit intindihan mo bakit nangyari yon, may mag-iiba ba? Yun yung favorite ko tanongin sa kanila eh. Parang, kung alam mo ba kung bakit nakapag-break sa'yo yung jowa mo, may mag-iiba ba sa buhay mo? Maybe, may maiintindihan ka. Pero mas importante doon ano yung tugon doon eh. Kaya nga parang pareho rin yung situation na yun sa, I mean, di pareho, pero parang similar yung situation na, oo nga, may kahirapan nangyayari sa mundo. Oo nga, may kasamaan, may evil na nangyayari sa mundo. Pero kaysa tanongin mo kung bakit nangyayari to, yung mas importanteng tanong para sa akin ay, paano mo tutugunan to? Anong gagawin mo? Yan eh, parang kukote ko si Elie Wiesel dun sa, I think <laughs> kinuot ko rin siya noong una, yung parang yung sa sinulat niya si Night, hindi ko alam mo ba si Elie Wiesel? Ano siya eh, writer siya, well, controversial siya writer ngayon. Is modern.
Ay, modern or oh.
He survived the Holocaust camps
Ah, oo.
sa Auschwitz mismo.
Auschwitz, oo.
As in, survivor siya at yung family niya sa Auschwitz. Tapos yung story niya, yung book niya, yung pinaka-famous na Night, yung ano nga, yung parang experiences niya surviving in the concentration camps. Tapos, sorry, trigger warning sa mga nakikinig, sa bit about hanging and etc.
Mm.
So, death penalty. So, may isang story doon na may isang Bata na parang favorite nung head nung prison. Tapos ano, parang talagang inaalagaan siya pero parang Jewish boy pa rin siya na parang ano, na mahal na mahal ng lahat ng tao. Pero nahuli siyang ata nagnanakaw o ng pagkain o gusto mag-escape. So yung ano niya, yung punishment niya ay ihahang siya. Tapos yun nga, nangyari yung scene, sinusulat niya. Parang everyone was, yung nga, nagsisigawan sila, ba't ito nangyayari? Tapos biglang, yun, nangyari yung execution. Pinatay siya. Tapos parang silent lang lahat ng tao. Tapos yung favorite kong line doon ni Elie Wiesel is, hindi ko alam kung exactly accurate ito, pero sabi niya is, "Here lies God, hanging in the gallows." Tapos parang ambiguous yung phrase na yun niya eh. Parang ibig sabihin niya, patay ba si God?
Pinatay niyo si God?
Oo, pinatay ba natin si God? Or hindi na ako naniniwala kay God kasi parang dyan na siya na pinatay? Or Or it's an alternative question na sinasabi niya, "Here God lies in the gallows."
Profound nga, no?
Parang kasi yung tanong ng karamihan kung bakit, why does God let people suffer? Why does God let good people suffer? Is, yung sagot ng karamihan sa Katoliko is, pupoint lang sila sa cross. Parang Parang, I mean, God, for us, at least sa Catholics, did suffer.
Nag-suffer na sila. Pero,
Nakibahagi siya sa karanasan natin Ng mystery of suffering.
Karanasan natin bilang maging tao.
Parang hindi siya yung gumawa na per se, pero nakidanas siya sa karanasan natin bilang tao. Siya mismo naka-experience ng mystery of suffering with us. Kaya parang yung line ni Elie Wiesel, depende sa paano interpret mo eh. Because both interpretations
Wala siyang binigay na explanation. Ang ganda.
So yun, diba?
Pag gumawa ka ng ganun, di mo talaga dapat explain.
So parang patay ba si God? O dahil nakisama siya sa pagkamatay ay sa pagsasuffer natin dito sa mundong ito. Kaya parang ano eh, magulo siyang ano eh, sa tanong eh.